Pitong maswerteng turista na first time sa lungsod na Baguio ang napili ng Baguio Correspondents and Broadcasters Club para sa Lucky Summer Visitor twenty twenty-four. Sa loob ng apat na araw ay nalibot ng isang pamilya mula sa Negros Occidental at dalawang magpartner mula sa Davao City ang iba't ibang atraksyon sa Tublay, La Trinidad, Tuba, at Baguio City, all expenses paid. Ito ay handog ng Baguio Correspondents and Broadcasters Club o B C B C kasama ng City Government of Baguio para sa kanilang taunang Search for Lucky Summer Visitor. Parte ito ng Media Camp, isang pagtitipon ng mga mamamahayag ng Cordillera na ginaganap tuwing Semana Santa. Kwento ng president ng B C B C na si Thomas Picaña, naging tradisyon na ito ng naturang media club na nagsimula pa noong nineteen sixty-four.
Yung mga editors dati ng Gold Ore, sila nagsimula nito. Ano nangyari, parang katuwa lang to, na parang uh, media camp. So mula noon, nineteen sixty-four, nagtuloy-tuloy na yan, naipasa-pasa sa mga media na mga naging officers.
Dagdag pa niya na ang layunin ng search ay ang maibida ang iba't ibang tanawin sa Benguet at Baguio City. Para kay Rezia Joy Soriano, isa sa pitong napiling Lucky Summer Visitor, ang pinakatumatak sa kanyang destinasyon ay ang Tam-awan Village.
Kasi ano siya talaga eh, culture, tapos madalas siyang natuturo sa school. Ako kasi slightly meron, ah, gusto ko yung mga history, pero hindi ko talaga siya na ano, yung parang ano, ah, sarili mong kaalaman.
Naging emosyonal ang ilan sa mga L S V na nagbahagi ng kanilang mensahe ng pasasalamat dahil sa mainit na pagtanggap sa kanila ng B C B C at ng local government bilang panauhin. Abangan sa susunod na taon kung sino-sino ang mga maswerteng first-time tourist ng Baguio ang mapipiling Lucky Summer Visitors twenty twenty-five. Sa ngalan ni Hazel Rose Infante at Joy Ann Palawag, Jimmig Malingan para sa Herald Balita.